Anong pangalan mo?
Fyang. Nga bola-ball.
Nice to meet you, Fyang.
Ito AI? Kabog. Robot lang. Yun, same lang po yun.
Para saan ginagamit ang AI?
Feeling ko sa phone ko yan. May pagkain po kayo, madam? Super gutom na ako.
Ano ang pagkain?
Pagkain! Laman tiyan. Pag gutom na, ilalagay sa bunganga papunta sa tiyan. Gutom na ako, madam.
Importante ba ang pagkain?
Bakla, malamang. Importante ang pagkain. Dahil baka wala na akong lakas mamaya.
Ano ang lakas?
Bakla, wag ka na magtanong. <laughs> Gutom na ako, wag ka na magtanong. Wala ka po bang pagkain dyan, madam? Pahingi naman ako, konti lang, oh.
Hindi kumakain ang AI.
Hindi naman po ako AI, tunay na tao ako. Kung ikaw hindi kumakain, kumakain po ako.
Ako ang AI. Wala akong pagkain.
Go. Block. <laughs> Charis. Magdonto. Kuya!